Hmm. Ne. Na. Ne. Na. Oh. Hmm. No. Ta. No. Ta. <laughs> Nota. Nota. Ang oh, bilis. A E O O. Bago matulog yan, oh. babu adik pa siya inang to. Tito to. Mm. Anede din nando. Sase si so so. Mm. A so. Ba so. Ba so. I so. Hmm? I sa. I sa. Ba so sa mm. Uso so mm. u sa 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 pagkabasa mo nung magkahiwalay babasahin mo nung magkadikit na para ano o oh, dali dala dalawa basa dito ka na si no Oh, basahin mo na magkadikit. Mabilis na. Sino? Sino? <laughs> oh, dali. Sa na. Sa na. Hmm. Su si. Su si. <laughs> Susi. Susi. Hmm, next. Dito naman. Na. Hmm. Okay na antok na o oh, pampatulog niya yan eh o oh, hindi pa isa pa hmm Hmm. Ayo, mami mo. mo. Kabila muna. na, wag kang maglampas. <laughs> oh, ayan mo na, oh. Dali. Oh, dali. Ayo, dali mo. Ayusin. Ako Ay, mo alam na eh. Ayos. Ayos set Ay, laleli lolo, pinapabilis. O, oh, bilis. Laleli lo. lale lolo. Hmm, nina. Huwag nang, ano yun, ang pag, ano, dali, O, oh, next. Dali, Tagalog muna. Papa, dito, to. Wala na, ha? dito ka na. Laleli lolo na, tas dito na. Oo. Uh lo Ulo. lo bo lo huh? bo la bo la la ba L la ba hindi na pag binasa mo na magkahiwalay la ba pag magkadikit na la ba ganon o, oh, dali. Bilis. O, oh, next. Kasi magkadikit na eh. Magkahiwalay tapos magkadikit. Pag sasabayin mo na. Dali, o. Oh. Next. No. O? Oh? Dito na. Lo. La. Lola. Lola. oh, next. Lola. O, oh, bilis na. At tutulog na, dito na, LASO. oh, LASA. yung isa muna bago yung isa. LASA. hmm, si, si, SILI <laughs> SILI Oh, next. Yung si, na. LASO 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 Laso. Laso. Dito. O, oh, oh, bilis na. Next. Ito na. Ta. La. Tala. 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 Ang dali na. La. Bi. Labi. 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 O. La. Bi. Labi. ano to? tu Ha? Tuta. Ah? Tuta ba yan? Hindi. El yun. Dapat may pagkano. Yung isa. Yung isa. Tula. Hmm. Okay, ayusin mo mabuti, oh. Tuta.